Ayan na, mga karons. Yan yung sawsawan namin. Ginawa ko yan. Ayan na, lapit na maluto. Hello, what's up, mga karons? Bago po tayo magsimula ay pa-subscribe po at saka pa-click na din yung notification bell para updated po kayo sa aking mga panibagong mga video. At saka siyempre, pa-follow na din po sa aking Facebook page. So ayun, mga karons, magsimula na po tayo. Let's go! Hello, mga karons, good morning. Happy Valentine's nga pala sa inyo lahat. At saka nga, kasi Valentine's ngayon, kaya magluluto po tayo ng special. Ito po oh, pakita ko po sa inyo. Ito po yung special na tinatawag ko ay tilapia at saka baboy. Iihawin ko yan, mga karons, kasi Valentine's ngayon kaya special yung ulam natin, mga karons. So yan, mga karons, pakita ko na lang sa inyo mamaya, mga karons. Yan, mga karons, natimpla ko na yan. Bali yung sahog ko lang yan, mga karons, suha, asin at saka toyo. Yan, tsaka yan yung isda na tilapia. Ihawin ko to. Ito yung ulam namin ngayong araw, mga karons. Na, nasalang ko na yung ano, nagpaapoy na ako. So ayun, mga karons. Ano na natin yung ating baboy. Yun, dalawa lang yung makasya. Na, lapit na maluto. Hello, mga karons, nandito pala ako sa labas ng store namin kasi maano dun, maaso, mausok, mga karons, kaya lumabas ako dito, ako nagpatuloy ng pag-ihaw. Yan, tilapia naman ang niluto ko. Yung baboy, mga karons, naluto na. Kumain na nga yung kasama ko, mga karons, ginutom. Kaya yun, mga karons, update ko na lang kayo mamaya sa aming pagkain mamaya, mga karons. Ayan na, mga karons, yan yung sawsawan namin. Ginawa ko yan, kamatis at sibuyas at saka may suha. Tsaka patis, mga karons. Ito naman yung aking special na ulam ngayon, mga karons. Kasi Valentine's, kaya special yung ulam.
Yan, tilapia at saka ano, ang ulo wala na, kinuha na ni Cream O. Yun. <laughs> Kinain na ni Cream O yung ulo. <laughs> So ayan mga karons, magsimula na po tayong kumain. So ayun mga karons, kumain na tayo. Bago tayo magsimula ay magdasal po muna tayo. Magpapasalamat.
Moringa Joy, 350 milligrams. Ang pagkaisa ko, tatlo gid siya, three times a day siya. Because ang malunggay nga ina, Kabarangay, 75% sina water.
Amen. So ayan mga karons, kain na.
25% lang ang puree. Ang puree bala nga daw malunggay na gid. But since nga, suno sa study sa aton nga expert, ang tagbuhat sini Moringa Joy sa isa ka capsule, enough Nga makahatag sa aton Nga supplement.
Kaon ka? Sayang di pa magkaon?
Agod makahatag kita sa enough nga gatas kag kalidad.
Dasig mo na niya.
Nga gatas para Ha?
Kaon to.
Tandaan niyo ina.
Wala na karon.
Moringa Joy, 350 milligrams, available halos sa tanan-tanan nga mga drugstores. Kag diri sa Negros Occidental, kabarangay, available ang Moringa Joy sa Kabankalan, yeah, and even diri sa Bacolod, kabarangay.
Sarap ng tilapia, mga karons.
Ari, diutay lang ha. Glades Pharmacy sa Sipalay, Generisi Pharmacy, Kabarangay, sa Japs Pharmacy,
Init. Sarap kumain basta mainit.
Lovelines Pharmacy sa Hinoba-an.
Wala ka nga akong puso.
Pharmacy, kag Lourdes Pharmacy sa Candoni, kag sa mga malapit nga mga pharmacy sa inyo nga lugar mismo.
No?
Available ang Moringa Joy. Your Happy Capsule. Available man sa O Hotel.
Kain na mga karons. Ito na yung baboy.
350 milligrams, your happy capsule. Chulo, Pards, ano ko diya? Hindi ko bala pagkabalaki, hindi ko ya madula sa imo. Abi ko anay kung hindi ka maka-report karon. Gani, Pards, may ara kita kung kaisa nga mga force majeure nga mga sitwasyon, no? Gulpi lang nga may fever ka, we don't know kung sa hangin. Ay, sa hangin.
Nalatnan ko bala nimo, day.
Gani man, tungod ang hangin nagadala sa mga bakterya, viruses.
Kaya ako mag-inom sa
Kaya di naton mabal-an.
Soft drinks dyan.
Abi naton fresh air, masiling ko nami sa hangin. Ay, diri ko sa balkon na. Daw ko, kabarangay, amo na to. Kaso lang, hindi ako maglubog tungod mabakod ang immune system ko. Ang akon pagpungak sa karon, reaksyon lang ini sa pagbato sang akon mabaskog nga immune system. It is because sang Pau de Arco Capsule. Ang Pau de Arco Capsule, kabarangay, has been tested and proven by yours truly nga amo nagapabakod sang akon immune system. Pila na ka pamilya ko ang nagatestimony.
Namiss ko to kasi, mga karons, yung ulam na to. Kaya
Ikaw, may ka lang
nagluto talaga ako, mga karons.
Ka-take sang Pau de Arco Capsule. Amo na na-guilty ako. Until now, user ako sa Pau de Arco Capsule. Mga trangkaso, mga leptospirosis, padayon lang, mga kolera, mga typhoid fever, ay, kabarangay. Ay, ginapanumpa ko na niya, wala na nagadulot sa akon. It's all because mabakod ang akong immune system.
Mahal.
Pau de Arco Capsule, 500 milligrams.
May spaghetti yun
Ara.
Every day.
Kuha to bala, gunting.
Halos sa tanan-tanan nga mga drugstores nationwide, especially Negros Grace Pharmacy and Watong Chinese Drugstore. Kag
Is duwa dayon ka, ano, meat sauce.
Wala lagi dako ko na.
Ang naghimo sa Pau de Arco Capsule, Aldrich.
Hindi, ari lang ang ano, holiday lang ako na.
Thank you for coming into our life.
Oo. Amit lang.
Aldrich Corporation. Ang naghimo, Number one ISO certified company.
Duwa.
Ang naghimo sa Pau de Arco Capsule.
Daw pa.
Proteksyon at depensa, alay.
Perla nga puti, basi may ara sa.
Pwede lang to. Wala puti.
May perla ka to nga puti.
Aton sa kung pagkatalaka.
Puti lang.
Basahan niyo man ang wall sa inyo nga Facebook sa karon. May ari kong kis-a nga mga friends ko.
Hindi kasi masyado maanghang yung
Pero kapangligbos ang balahibo ko.
ginawa kong sauce.
May ara ko kilala nga nag-post-post nga way sa kabalo nga kilala ko siya. Kag way siya kabalo nga may video ko sa may kilala. Ang pagkabikalan niya, kabarangay, ang ako niya nga nabal-an. Ngayon na ba lang masiling, ay, sana all may date, ay, sana, ay. Nga, ikaw, bisan hindi Valentine's Day, ga-date ka, kag gapanulong ka pa sa balay sang laki. Didto ka nagabilangkad. Bisan painting pa.
Masarap nga.
Ay, ano, oh, gagayaw-yaw, si Desi.
Sa imo bana.
Grabe.
Joke lang, kabarangay.
Ay, Desi, o ba ito, di ba sa mo?
Wala nga ay. Kung pairalon ta lang kung kis-a ang katol bala ka.
So yun, mga karon, patuloy lang namin yung aming kain kasi parang matagalan kami dito.
Abi naton ang mga tao.
Paalam na po at please subscribe po. Bye-bye!
Bye.
Usisaon naton kung